Ng EDSA two ngay ay ngayon. Hindi na EDSA two, EDSA three.
EDSA tres na 'to, eh, kasi noong kami, panahon namin, tuloy-tuloy.
Ah. Mm.
Pagtawag ng ni Cardinal Sin, oo, Cardinal Sin, nasa Bulacan, taga Bulacan ako, eh.
Si Cardinal Sin nga pala noon, no? Ah.
Pagtawag niya, dinig sa February twenty-two, punta na ako ng Manila, dire-diretso na 'yon.
Mula Bulacan.
Mula Bulacan, sa Rafael ako, eh. Ah, pag, ah, tawag ng ano, sakay ako ng bus, dito lang kami hanggang sa Crame. Tapos yung sa nakaharang kami diyan sa dati nga ng mga yung mga ano, army, yung truck ng army, tsaka, tsaka yung mga tangke. Kasama ko mga madre, nakaharang kami doon, kap-, kapit bisig.
Ano ba kayo, ah, organisado ba kayo noon? May grupo kayo o talagang ikaw lang nagpunta?
Hindi. Ako lang, pero dati akong ano, uh, release na talaga ako.
Pwede, pwede urong tayo dito para background yung mga tao.
Da.
Eh, urong tayo dito, boss.
Ah, sige, sige.
Pag ano.
High, college pa lang ako, nagrarally na kami.
Ah, talagang ano, may, may ano ka, ah, napasama ka sa aktibismo.
Oo. Aktibista ako nung araw.
Ah, aktivista.
Kaya nung nagpunta ako ng, na, magpasok ako ng Ayala, kasi dapat nineteen seventy-two, nag, nag, ano, martial law eh.
Yung martial law.
Eh, hindi ako sumama sa bundok.
Ah, pero nung nineteen seventy, yan sila Joma Sison, yung mga first quarter stormer.
Kasi, kasi nag, oh, si Joma Sison, yung mga na, sila Ka Roger, yung mga napatay, mga kasamahan ko yun.
Oh, mga kasamahan niyo yun, mga aktivista nung araw.
Oo, mga, mga aktivista nung araw.
Mabuti hindi kayo nag-N P A.
Eh, nag-aaral, estudyante ako ng, estudyante ako nun.
Ah, estudyante. Hindi na, hindi kayo nayakag na pumunta ng ano, ng kabundukan.
Hindi, eh, kasi, ang ano ko na, ang ano ko kasi, taga-probinsya na ako eh.
Ibig sabihin, noong nineteen seventy-two, nung diniklara yung martial law, it's either yung lahat na aktivista, it's either marami na mundok talaga.
Ma-, marami na mundok. Yung napatay na taga Batangas, pinatay sa kalutang mga Ka Hector.
Ah, si Ka Hector, oh.
Oo, kasamahan ko yun. Kasama kami dyan sa, ang, ang meeting place namin dyan sa, sa Sampaloc. Hindi ako umuwi nun. Kami yung maharang sa, estudyante ko, kami yung maharang sa mga Metrocom noon, sa Mura, Cruz Morato.
Mm.
Naharang.
So tapos, nung nineteen eighty-three, namatay si Ninoy, doon na nagsimula yung marami rally.
Si Ninoy, nag, nag-opisina na ako noon. Nandiyan, kami naman, nandiyan sa Ayala.
Ah, okay.
Kami ang lagi naka, ano dyan sa Ayala Triangle.
So kasi marami hindi naunawaan yung EDSA, akala nila nagsimula, kasi si Inday, nagsimula itong mga protesta nung si Inday bumaliktad na eh, di ba?
Maghapon. Oo.
Eh kailan lang yun? Ngayon lang yun, twenty twenty-four lang, di ba?
Oo. Oo, twenty-four lang.
Ah, akala nila dapat ngayon, di ba ganito lang noon, palaki lang ng palaki.
Oo, oh, palaki ng palaki.
Mula noon namatay si Ninoy, di ba?
Wala.
nineteen eighty-three.
nineteen, nineteen eighty-three, nung mamatay si Ninoy, nag-umpisa na ang mga rally dyan sa Ayala.
Kwento nyo nga po. Yan, nag- ayun.
Kaya,
So eto, nakikita nyo, kung di man matuloy ito sa People Power, simula na to.
oh, simula yan. Oh, ganun naman, matagal naman, nineteen eighty-three.
Ayun.
Ay, kami.
O, biruin nyo, nineteen eighty-three nagsimula, di ba?
Hindi, nine, nine, nineteen sixty-eight, nagrarally na kami ng, ng mga aktivista.
Hindi, pero yung malaki, yung kasama yung mga bata, nineteen eighty-three.
Malaking rally namin, nineteen eighty-three, pagkamatay ni Ninoy, dyan sa Ayala.
Oo.
Mula Buendia, puno ng tao yan, mga, mga kupeti. Ito, may mga picture pa yata akong luma noon.
Tapos nagkaroon lang ng People Power, nineteen eighty-six.
nineteen eighty-six, nanawagan.
So eto, nakikita nyo, maka, mauwi rin to sa People Power balang araw.
Oo, oh, ganun, ganun naman, ganun naman ang umpisa eh. Hindi naman nag-umpisa sa malaki, malaki kagad eh.
Ayun.
Puro pa.
O, so yung mga nanghihinayang po, akala nyo People Power agad. Ayun po, yung first People Power. Matagal pong ano yun, mula nineteen eighty-three.
Matagal. eighty-three, marami talaga, hanggang dumami na ng dumami.
Okay.
Kaya, nung nanawagan si Cardinal Sin, isa na lang ang radyo nun eh.
Cardinal Sin.
Veritas na lang eh.
Ah, pinasara kasi lahat.
Uh, oh, pinasarado lahat eh. Ang Veritas, Veritas na lang maano nun. Nanawagan si Cardinal Sin, puntahan na kami dito. Nag-umpisa yun ng February twenty-two, natapos ng February twenty-five.
Ang tanong, nung EDSA dos, narito rin kayo? Wala.
Ed Santos yung kay kay Erap pala, kay Erap.
Kay Erap.
Nag, hindi,
Ah, ano yung dahilan bakit bumalik kayo rito sa sa pagtitipon na to sa EDSA?
uh, nagaganda na ko sa ano ni Digong.
Ah,
Da, dati akong panat, panatiko ni Ninoy.
ni Ninoy. Ah, kayo yung mga dilawan talaga nung araw.
Eh, oo, dilawan ng araw. Pero hindi, dahil sa, ang, ang ano ko noon, aktivista ko, si Ninoy yung ano namin eh.
Aktivista kayo. Oo, tama, tama.
Uh, nagkaroon ng pagkatay kay Pinoy, hindi na.
Wala na, ayaw mo sana.
Wala na, ayaw ko na, ayaw ko na. Uh, eh, nakita ko yung palakad ni Duterte, maganda. Maraming nawalang mga adik.
Oo.
Doon na sa uh, aming probinsya, na, ang bilihan ng shabu doon, parang tiyanggi eh. Eh, nawala, no? Nawala. Tsaka tumahimik.
Saan ba probinsya niyo?
Bulacan.
Ah, sa Bulacan, no?
San Rafael.
San Rafael.
Andun ang maraming labanan din ng N P A nung araw doon eh. Uh, doon din ang mga, marami akong aktivista rin doon.
So ngayon, kayo taga Mandaluyong, bumalik kayo rito.
Uh, dito, dito na ako sa Mandaluyong nakatira ngayon. Uh, kasi Ayala ako empleyado eh.
So sa kasaysayan nyo nung EDSA one, mukhang mauulit ba yon dito?
Yo, mukhang maulit kasi oo.
Nakita nyo na yung palaki ng palaki, no?
Uh, oh, basta balas tuloy-tuloy lang.
Okay. Tuloy-tuloy lang. Eh, tutuloy-tuloy yan hanggat ginigipit yung mga Duterte.
Oo, uh, eh, sa,
Bakit sa tingin nyo yung mga Duterte minahal ng tao?
maganda ang palakad eh. Maganda ang palakad ng Duterte. Ngayon lang ako nakakita ng first time eh. Taga maraming presidente dumaan sa akin, eh, na ano, si Duterte lang ako pinakamaganda.
Yan po si ano,
Walang, hindi, hindi, hindi siya nagnakaw. Kung anong, kung anong pera niya nung siya mo po, hanggang ngayon, ganun pa rin.
sinabi niya,
Wala siyang bagong kotse. Gumawa, alang bahay na bago.
simpleng pamumuhay.
Simple mamumuhay. Yun ang kailangan natin, may pagmamahal sa taong bayan. Hindi, na, pag, hindi natin kailangan makurakot sa politiko.
Boss, baka gusto niyo manawagan sa mga kapwa niyo uh, young ones.
Ay, kaya, kaya mga samahan ko, mga senior citizen, mga nakasamahan ko dati sa EDSA, punta kayo dito sa EDSA Shrine. Panibagong laban na naman. Yun lang.
Mga veterano po na EDSA one, ngayon nagbabalik po sa EDSA. Maraming maraming salamat, sir. Shoutout niyo muna yung mga kasama niyo.
Ay, shout out dyan sa sa mga senior sa loob.
Ah, narito, narito.
Yan dyan sila, ano, kahit kung mapapahinga, kayo pa na pa eh.
Nagpahinga. Nagpapalamig. Yun ang pagkakaiba ng EDSA one. May, meron na ba nito?
Oh, wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa. Wala pa yung Mega Mall.
Ah, kasi ako EDSA two ako eh. Meron na nito eh.
Oh, may, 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 wala pa Mega Mall noon.
Nag, nagrarally kami rito, magsi-C R kami dyan.
Yung yung mga tangke noon, nandiyan sa Mega Mall pa noon.
Ibig sabihin, wala pa to.
Wala pa.
Mega Mall lang ang nakatayo. Ay, wala pa rin.
Wala pa rin Mega Mall. Wala pa rin.
Anak ng pupa, ang ganda ng istorya ng EDSA.
Kasi nandun ang mga tangke. Doon.
Oo.
Sino, na,
Yung pwesto ng Mega Mall, naroon yung tangke.
tangke. Mga galing ng South.
Eh.
Nakaharang kami doon. Mga, mga kasama ko, mga, mga madre. Uh, may mga may mga dala silang rose. Rose bulaklak, rose, rose, rosa. Sa pagkain. Binibigay doon sa mga ano.
Ah, kayo yun eh. Na, bata pa ako noon.
Ay, seventy-four na ako ngayon.
Eh, ako, ah, nung EDSA, parang teenager, wala akong pakialam sa EDSA. EDSA one ah.
Ay.
Thank you, boss.
Ah, sige, okay, thank you.
Maraming maraming salamat. Ito po ang veterano na EDSA one, muli nagbabalik sa EDSA. Kayo po, sama na rin para maging parte kayo ng kasaysayan. Yan, maraming maraming salamat. Hoy, update, update lang, no?